Lutuin kong bahagya itong hotdog na ito na in-slice-slice ko. Yan. Ayusin ko na. Paghiwa-hiwalayin ko lang ng maigi para, oops, ito na yung sinaing. Pabaon nga pala ito ng aking dalaga. Yan, habang naantay kong maluto ng konti itong hotdog, ayusin ko lang pagkakahiwa-hiwalay. So, ito yung itlog na aking binati para ilalagay ko doon, ihahalo ko sa hotdog na naka-slice. Pero for sure, luto na yan eh. Yan, nilagay ko yung, ano, yung itlog dyan. Dahan-dahan ko lang buhos para lahat malalagyan. Hintayin ko lang siyang maluto. Babaunin ng anak ko yung kalahati. At yung kalahati, uulamin din niya ngayong tanghalian bago siya pumasok sa school. Yan, kumakain na yung dalaga ko. Yung kalahati kasi inulam niya pa. So, itong kalahati ay nilagay ko sa kanyang baunan. Lagyan ko na rin ng kanin. Para busog much siya pag nasa school, pag nag-recess na sila. Okay? Pasingawin ko muna saglit itong kanin at medyo mainit-init pa. Yan, ayan ay magiging baon ng anak ko pagpasok sa school na mamaya. Takpan ko saglit.